Hello, pa ni. Iko ako sa estudyante na ako. Sabi nila, lunis. Oh, uh, sabi nila, ma, ganito ka karun. Oh, uh, sabi ninyo, lunis. Okay. Uh, may lakaw kong ni. Ayan. May lakaw na kong surprise. Sa so, kunwari, parang na-surprise. Itong kaya tao oh, na dun sa... Kaganina, dito na ko sa eskwelahan. Ayan. Tapos kitawa ko nila. ayaw. aray nga rin. Tapahawa ko dito ka na nila. Mamayaw aray nga mo lunis na ta. Ipanin mo di ka mga rin mo ka makingon. Tapos kitawa ko nila. Karoon kay ipabalik na pupulos luso. Balik daw ko. Sabi ninyo, sabi ko lunis. Ay. ay. Right pa-surprise pang nalalaman sila. Oh, first time ko ni mag, ano, sa 8 years. 8 years in service. 8 years in service. Tapos, uh, first time, or the first time, i ano ko sa kong kapatahan. Naka, grabe. Eh. Efforts. So. Okay. On the way, let's go. na lang din Papa Mang ini mangudi, problema ano. Ay sabi nila, ma'am kunwari pag ano nimo pag abri. <laughs> nagkaribok sa sulod. <laughs> Aba, ay di ko kasulod kay nakala. Why mom? Ha? Why? Oh. <laughs> Ala. <laughs> ah. <laughs> Wow, nag-effort ako. Ah. Uy, sabi ninyo, lunes na daw, na. O, talagang gisurprise surprise ko ninyo. kay nyo kung gikoan na lunis. Hala. Uy, may effort akong ngayon Happy Teacher's Day. Gipahawa. Oh. Gipahawa ko nila kaganina. Kain nila. Mamawa dili, ma'am. <laughs> Uy, loko Ano ni? Wow, open. May heart pa talaga sila, o. Oh. Open. Ano ni? Open. Wow! Uy, asa mo nagluto? Sa ila ha? Hala. Uy. Ayan, di ano ko nila. surprise ko nila. Ayan, ko nila sa ano. Okay, thank you. Thank you, Kaayo. Oh, vlogger, syempre. Vlogger, inyong ma'am. Oh, thank you, Kaayo, Dalia. Ang um, akong advisory. Salamat, Kaayo, sa effort. <laughs> okay, ano message? Sino mo na Si ano? si Rondina. Dali, Aber. Aha, kung sang ano? Good afternoon, ma'am. mm -hmm. Happy Teacher's Day, ma'am. You're the best teacher for me. Ay, oh. Dapat may hilak na. <laughs> Dapat may hilak. Sino mo sunod? <laughs> Dali. Oh, look. Wak na, wak na yung sunod. Aber. Dali, Gabis. Oh, gabis. Dali, Gabis. Oh, Gabis. Ano ba sa... Oh, wakay. Wakay kay, wa kay sabi sa ko, ha? Ah? Oh, dali. Uh. Day, ma. Dali. Oh. Ma. oh, look ko. Oh, maudit. Oh, sige, happy church day ko, no? Dali, sino Ikaw ka par ano? Or gawa nun? Alam, mauaw na sila. Si Rondina, laka mo. Alam. Oh, how akong ibang section. May sasabihin mo sa ko, ha? O, oh, sila po akong ibang ano sa section. Ha? Ah? O, oh, dali na. salamat sa effort. Dali. Magpicture ta. Ha? Sa Martin. <laughs> dali na, dali. Dali na. Okay mo picture ta. Okay. Oh, okay mo na ilahang. Ha? Ah. Oh. Salamat kaayo.